Yan, good evening mga kapukis ng Kafood Trip. Yan, tayo po food trip ngayon ng Burger Machine. Sa mga paborito natin nung high school. Yan, tara, samahan niyo ako, order ako ng Burger Machine.
Ito yung tambayan at merenda namin nung high school kami. Kaya dahil harap lang ng school namin to.
Yan, dito lang yan sa labas ng village namin. Ayun o. Tara, order tayo mga kapukis ng Kafood Trip. Te, pa-order nga ako te ng ano te, ng double longganisa, dalawa po. Double longganisa, favorite, my all-time favorite. Ito, mahal ko ng favorite yan eh. Double longganisa.
Ito yung mga binabalik-balikan natin, talagang babalikan mo dahil ito namulat ka nung high school ka. Ito yung merendahan ninyo. Ito yung, kasi nasa harap lang ng school namin to, kaya napakadali ng access. Kaya after ng school namin, talaga dito kami tumatambay at bumibili ng merienda. Yan. At syempre, talaga halos lahat ng paninda na ng burger machine natikman ko na. Dahil sa talagang ginawa namin tambayan to. At talaga napaka-solid at napakasarap nitong double longganisa with sunny side up. Yan. Ganun pa rin at talagang may middle bread pa rin. At talagang solid at pwede ka ngayon meron pa silang bago ngayon yung pwede ka magdagdag ng sauce dito na dati. Ngayon meron barbecue, pepper sauce. Yan, tapos meron pang mayo sa ketchup. Talagang na-miss ko talaga to. Kaya tara, samahan ninyo talaga, puputripin natin to. Talagang titignan natin kung yung ganun pa rin ang lasa ng burger machine, kanilang burger at kanilang patty. Yan. Yan talaga, ito ang ating food trip for tonight. Yan, ito ang ating food trip diet number 26. Yan, ating pinaka parang snack. Yan talagang susubukan ulit natin kung same pa rin yung kanyang lasa. Kung tingnan natin kung ganun pa rin yung kanyang lasa, kung may nabago ba, wala. Yan, tikman natin mamaya mga kapukis ng food trip.
Mga kapukis and kafood trip, yan, nakabili na tayo ng ating burger machine, yung double longganisa with egg. Tikman natin yung ano, kung yung pa rin yung lasa ng kanilang double longganisa. Ito yung ano namin eh, food trip namin nung high school. Tikman natin, nakakamiss. Ito yung food trip natin. Food trip number 26. Yan, ngayon, 2024. Yan, Year of the Dragon. Let's go. Kain tayo mga kapukis and kafood trip. Top. May egg to. Double longganisa with egg. Tama, ganun pa rin naman.
Ganun pa rin. Ganun pa rin lasa niya. Ganun pa rin lasa ng ano, ng double longganisa. Walang pinagbago. Sarap. Ayan, sana kumain kayo ng ano, ng inyong midnight snack. Ito ating midnight snack mga kapuks ng food trip. Ayan, meron tong barbecue sauce mga kapuks ng food trip. Saka may mayonnaise sa ketchup. Sarap. Ano? Sarap pa rin, walang pinagbago yung ano, yung lasa ng ano, ng burger nila. Yung double longganisa. Sarap pa rin. Ito yung ano, food trip natin nung high school. Tuwing hapon yan. Minsan bago pumasok. Sarap. Yung tambayan rin namin yung burger machine. Napakasarap nito mga kabos ng food trip. Thank you mga kapukas ng food trip. Panoorin yung mga reels ko mga kapukas ng food trip. And pakishare na rin. Thank you.